Hello guys, good morning. Ayan, second day ng aking pagpa-renovate ng aking bilyaran here in province. So ayan guys, oh. Yung mga nagawa namin kahapon. Ito guys, tarpaulin. Dala ko pa to galing Maynila. Yan, binili ko yan doon. Yan, dalawa. Dati kasi trapal yan dyan. Sira na. So, need talaga yan guys kasi pag hapon, ano, yung init. Tapos yan, last year, yan na itsura niya ngayon. So, papalitan ko ng steel matting. At ayan, sira-sira na din, oh. Ayan, tubo at saka steel matting na yung palit natin. So, ayan yung piso wifi. Kung gusto mag-wifi, mayroon. Oh. Yan. At ito guys, trapal din yung nakalagay dyan dati. Pero ngayon, pinalitan ko ng transparent na yero kasi still maliwanag siya and ano, hindi na mag-aambi. Yung ulan hindi na papasok sa loob. Kasi minsan pag sobra lakas ang ulan, nababasa yung billiard table natin. So, kailangan protection para sa ulan. So, ayan. Anim na plastic yero ang binili ko. So, nakabit na natin yan kahapon. Hindi na ako nakapag-video kasi puno yung aking cellphone. Tinamad si Grandma mag-edit, sobrang busy. So, ayan guys. So, bali ang gagawin na lang ngayon ay yung pintuan. Ayan guys, oh. Nakaabot din ng 1 year. <laughs> Diba? O, sarado pa ang tindahan. So, ayan na yung ating ano, manggagawa. So, hindi pa nabuksan yung bilyaran guys. Bilyaran. Hindi pa nabuksan kasi may gumagawa. Tapos, ayan na aking mga dugi-dugi. Naiinitan. Kubera natin sila guys, naiinitan. Naiinitan ang mga dugi-dugi. Ayan.
Sino?
Basketballan. Bet, tirhi nga doon, Bit, oh. Sa puno ito, no? Tirhan mo nga konti. Nagbunot ako ng halaman, guys. Diyan, oh. Kinuha ko yung mga matataas. Last year, ako din ang nagtanim dyan. Tapos ngayon, binawasan ko kay tatanim ko dito sa harap. So, ayan guys, mamaya, pag wala nang init, linisan ko yan dyan at dyan ko itatanim tong halaman. Kinuha ko. Yan. So, ganyan na guys, oh. Maganda na. Yan. Sinemento na yung harapan.
Kaya walang laro ngayon kasi hindi ko binuksan. Kay abala sa gumagawa. So, ayan na guys, dumating na yung aming order. Kikik. Padiretso muna. Hindi kaya? Ah, wheelbarrow. Ayan. Ay, aroy. Oh, ano to? Gragaak. Dira sa tubangan, no? Ikot ka na, eh, para pagbaba mo.
Pila na, duwa?
Uy, ibabangga niya yung ano. Abot niya, Chard. Ay, ano? Oh, ayan na.
Up.
Pwede na. Oh, pwede na. Way ka gid alalay? Ay, ang kuryente! Ay, malapit. Kalso. <laughs> Wire. Na. Okay. So, ayan na guys, yung ating pangalawang ups, ups, ups. Pangalawang order na lupa. Panambak. Yan, iikot na naman siya doon. Mag-backing siya. Ayan, maluwag kasi dito sa likod, guys, kasi may basketball court dito.
<laughs> Hindi makapasok. Ayan, hindi makapasok. May salubong. Ti, hindi tana mapusa nang imo gin-ano? Ah, yung kahoy. Akala ko kawayan yan. Atras gid kamo, atras. Bet, pwede patunga mo doon.
Sasuke, dali diri. Ari diri.
So, ayan na yung ating dalawang dump truck na lupa.
Sasuke, dali di.
At ito naman ang mimintura. Para sa kalawang. Be, kita ba pula? Daw way man gapula. <laughs> Labnaw. So, ayan na guys, nakabit na rin yung nandyan. Ayan yung nagpipintura.
Hindi, may bangga. Hindi ni.
Ay, may bangga dito. So, ayan na guys. Tapos na. Pintura na lang hindi pa tapos. Ayan oh. Bulaklak natin, nakatayo na. So, ayan na lang final.